Sa mga EPS worker po natin na nagbabalak na makabalik ulit ng South Korea or nais na magpasincere sa company, ito po yung isa na hindi nyo dapat gawin habang nandito kayo sa South Korea. Kung gawin nyo po ito, possible na hindi po kayo ma-approve or hindi kayo makabalik ng Korea para sa sincere. So, isa sa mga violation ng mga EPS worker po natin is yung nagpa-part-time sila. Bukod dun sa employer nila, kapag wala silang gawa sa company or kaya naman during day off nila, nagtatrabaho sila sa ibang company. Alam nyo po na 100% violation po yan sa immigration law. Bawal po ang mga EPS worker natin na mag part-time, kahit anong part-time pa po yan. Bawal po sa inyo yan. Before, hindi po yan na mo-monitor or hindi na detect ng immigration na nag part-time kayo. Pero lately, marami na po tayong nakikita sa mga Facebook na hindi po sila nasisincere dahil nalalaman ng immigration na nag part-time sila sa ibang company or hindi or nagkakaproblema yung kanilang visa extension dahil nakita po ng immigration na meron silang record na nag part-time sila sa ibang company. So totoo po yan kasi as EPS worker, bawal po talaga kayong mag part-time or magtrabaho sa ibang company na hindi nakaregister sa inyong kontrata or hindi nakaregister sa immigration. Kapag po ganyan, sa labor, papasa po kayo, tatanggapin po yung application ninyo para sa sincere at saka sa visa extension. Pero pagdating sa immigration at i-extend na yung visa ninyo, makikita po doon na meron kayong record na nagtrabaho kayo, which is isa sa violation sa immigration law. Hindi po nila kayo i-extend or kaya naman pahihirapan nila kayo na makapag-extend ng inyong visa. Pagkatapos, kung kayo naman po ay sincere at pagdating ninyo sa Pilipinas at mag apply na ng visa sa Korean Embassy, doon po nagkakaroon ng problema. Hindi po makabalik ang worker dahil meron silang record na nagtrabaho sila sa ibang company. So, doon sa mga EPS worker ninyo, or doon sa mga EPS worker natin dito sa South Korea, makontento na lamang po tayo sa sinasahod natin sa company at wag na po ninyong isipin na mag part-time pa sa ibang company. Pero kung hindi po talaga maiwasan, hanggat maaari, wag nyo pong ipaalam sa employer inyong ARC number or ARC, wag nyo ipakita at kahit po yung inyong passbook, wag nyo pong ibibigay sa kanila. Kasi once na pumasok po dyan yung sahod ng company na yon, lalabas po yun sa tax office at malalaman po ng immigration na nagtrabaho kayo sa ibang company. So kayo, na-experience nyo po ba na hindi kayo na-extend ang visa or kaya hindi kayo nakabalik as sincere dahil nag-part-time kayo sa ibang company? I-comment nyo naman po para naman malaman ng mga kababayan natin dito sa Korea at maging aware po sila. Annyeong.